Hi guys! Good morning! So ayan na nga guys, natanim ko na yung ating mga succulents na binili or umabot kahapon. So ayan na nga sila, nasa pots na sila. Tapos nilagyan ko ng pumice para mas maganda siyang tingnan. So ang ganda ng tingnan, di ba guys? So ayan, medyo ngayon ko lang na-realize na mga variegated pala yung mostly na nabili ko guys. Yung variegated jade, yung variegated na apricot. So ayan sila. Ang ganda ng tingnan guys, di ba? So, nasa maliit lang na pot yung mga succulents na to guys, kasi hindi maramihan yung soil mix na meron ako. So konti lang. So mas tipid kapag nasa maliit na pot sila ilagay, di ba? So ayan, napakaganda ng apricot. So unti-unti na silang ano guys, bumubuka yung kanyang mga leaves kasi nung dati naka ano lang sila, parang hindi masyado magandang tingnan. So kapag lalaki na tong mga succulents na to, so saka ko na ilipat sa malakihang pot na lang guys, no? So for the meantime, since magpapagamot pa tayo nila, so dito na lang muna sila sa maliliit na pot. So meron pala ako ditong zebra guys. Kung napapansin nyo, nasa malaking pot. Naisipan ko lang ilagay sila sa mas malaking pot guys kasi dumadami na talaga yung aking zebra. Dumadami na sila guys, tapos wala na talaga akong mapaglagyan para tipid naman sa space dito sa amin. So ayan na nga, unti-unti kong pinag-transfer sila sa mas malaking para mas tipid sa space. O diba? So mas maganda na talaga siyang tingnan. Tapos sa isang pot guys, nilagay ko pala dito yung cactus. Kung napapansin nyo, ang gandang tingnan, diba? Ayan siya. Hindi ko alam kung ano talaga yung exact na ID nito guys. Pero maganda siya sa pot niya. Tapos ito pala yung mga ano ko nilagay sa ano, brown na pot. So nilagay ko sila dito sa mesa guys kasi hindi naaarawan doon sa rack nila. So since dito maaraw kapag tang-init, so dito na lang muna sila for the meantime. Tingnan nyo guys, naging green lang yung ating ano dyan. Parang si pink curl yata yan. So ayan, nilagay ko muna sila dito sa arawan. Kasi doon sa rack nila guys, wala talagang araw na pumapasok kasi yung ating lansones lumalaki na tapos nasasapawan na siya ng ano, mga dahon. So dito na lang muna sila sa mesa na to guys. So ayan, meron tayong Mendoza, tapos yung ating mga Laxiflora. Hindi talaga stress tingnan yung ating mga Laxiflora guys. Green lang talaga, tapos hindi compact kasi hindi talaga sila naaarawan. Tapos dito banda, ito pala yung ating mga Sansevieria. So ayan, flex ko lang sa inyo yung mga updates. Actually lumalaki na sila. Tapos yan, yung ating golden flame lumalaki na rin. Ayan, iba't ibang uri ng mga aloe guys. Meron tayo dyang agave pala tong isa. Tapos yung mga aloe na yung the rest niyan. Madami na tayong aloe kasi ang aloe natin, madali lang talaga siyang dumami guys. Lalong lalo na kapag malaki yung pot na pinaglagyan mo, madali lang talagang lumaki at magkaroon ng babies itong mga aloe na to. Tingnan nyo guys, diba? Ang dami na talagang mga babies. Ang liit pa nito nung nabili ko, yung mga babies. Tapos ngayon, ang laki na talaga. So ayan yung iba nating mga alaga guys. Nandito sila sa ilalim. Ayan sila. Mga aloe, mga haworthia, mga agave. Meron pa din tayong mga laxiflora dito.
Ayan si toothpick. Ayan, Laxiflora. Ang daming Laxiflora, guys.
Ang lago, guys, tingnan nyo naman, oh. Napakagandang tingnan kapag compact talaga.
Rain and shine pala dito, guys. Ito lahat na pina-flex ko, rain and shine sila. Tapos dito na part, ito yung mga lactea. Ayan siya, guys. Hindi ko alam kung ano talaga yung exact ID niya. Maganda siya, guys, no? Tapos ayan, mga lactea. Marami na pala tayong napropa na mga lactea. Ayan, guys, ang ganda. Ito yung pinaka mother plant, I think. Yan yung pinakamalaki ko na variegated lactea. Tapos ito, guys, yung ating spoon. Ano ba yung ID? Basta spoon siya. Ang dami ko na din ganyan, guys. Nakapag-propagate na ko ng marami niyan. Madali lang talaga siyang ipropa kahit dahon. Ang daling ma-propagate. Tapos ayan, pinakamalaki ko na lactea. Yan yung mother plant. At saka ayan siya. Oh, napakataas na din, guys. Kung napapansin niyo. Ang haba na niya. Tapos meron na pala akong na-propagate na ganyan. Ipapakita ko sa inyo, nasa ilalim. So ayan, i-flex ko kasi ang haba talaga. Ayan yung dalawang na-propagate ko. Actually, meron ng mga bagong tubo yan. So napakabuhay na talaga nitong dalawang to na bago kong pinutol. Tapos in-air dry ko ng ilang araw. Tapos tinanim ko.
So ito lang po muna yung update na aking mga plants. Bye-bye! Enjoy and amping!